Hello guys, um, welcome to my video. At ngayong araw na to ay birthday ko na. At ngayong araw na to, dahil birthday ko, magbibigay ako ng two thousand pesos sa limang tao. Uh, limang tao ang bibigyan ko ng two thousand pesos each. At dahil uh, sahod ko na sa YouTube channel ko, sa YouTube, sahod ko na sa YouTube, first time sahod ko sa YouTube, kaya magbibigay ako ng pera. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako magkakaroon nito. Kaya, isi-share ko rin sa inyo. Maraming salamat po sa inyo dahil hindi sa, sa inyo, hindi ako magkakapera. At salamat, uh, supporters, dahil kahit ganito lang ako, uh, bigyan niyo ako ng pagkakataon na na magpakasap, mag, magbigay saya sa inyo. Kaya maraming salamat po sa inyo guys. Uh, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe and subscribe nyo lang, Boy Komedyante lang po pangalan ng YouTube channel ko. Uh, thank you so much sa subscribers na marami, uh, five hundred K subscribers. Thank you so much. Malapit na tayong mag one million. Kaya, at yun guys, bibigyan ko ng two thousand pesos sa uh, at comment lang kayo dyan. Uh, hindi lang yung
Uy, pilingon, mura po kag may daghan subscribers. Abit ang pambayad sa kuryente be.
Oh, mukha ko nagpractice tawag kuan ng tayo daghang kwarta. Mahatag ta. Hindi lang laro natin, magkakapera kayo. At di na kayo.
Uy, pilingon po kag may daghan sub- subscribers.
Bibigyan ko ng pera. Ah, uh, thank you so much sa uh, nagbibigay. Labay na po dari ba? Labay. Yun. Hindi mo lakaw.
Ingon ka kwarta.
Hindi ko yaw-yaw ari. At hindi na paligoy-ligoy pa. Thank you sa subscribers na yung
Uy! Kalimot ko, kalimot.
<laughs> Umuta,